Shoutout guys, yan. Hello po, pogi ko. <laughs> Good morning guys, yan. Samahan niyo ako. Ako ay mangangahoy. Guys, yan oh. Yan, good morning, good morning. Yan ito, sitaw. Sitaw are guys. Yan oh, may aso pa. Sitaw yan guys. Yan oh. Sana may makita din ako niyog. <laughs> Niyog, niyog. Yun, niyog. Yun. Nako, merong ano? Merong tubo. Yun, meron na siyang sibol. Yun oh, ampalaya yung isa. Ampalaya. Ito ay sitaw. Yan. Hindi na tayo. Madilim pa ang kalangitan. Madilim. Madilim. Madilim pa ang kalangitan. Huh. Ang hirap maglakad pagka ng daan. Ah, ah. <laughs> Aray ko. Yan. Let's go. Let's go, let's go. Sana meron din puso ng saging. Puso ng saging. Tapos niyog. Ayos na. May may ulam na mamaya tanghali. O, di ba go? <laughs> Huh. Nahapon na agad si Uwel. <laughs> Mga loyal, mga loyal. Samahan niyo ako, mga loyal. <laughs> Huh. Ari, sili naman ari nandun eh. Yan, sili naman yan guys. Sili. Yan, sili yan. Sili, sili. Sili. Sili yan. Yan. Tapos hindi tayo papasok. Wala sana ahas. My goodness. <laughs> Yan, dini tayo. Yan guys. Oh, yun, may isa ng puso ako nakita. <laughs> May isa ng puso. Yan, kita niyan. Madilim. Hindi nyo kita. Yun, dalawa na. Yan, kita niyo isang yan. Tapos ayun. Kita niyo isang yan. Lapit tayo. Nang makita nyo. <laughs> Ayan oh, yung isang puso. Oh. <laughs> Dalawa na yan. Dalawa na. Iwanan ko muna yung sako diyan. Ayan yung sako. <laughs> Hanap muna tayo ng puso. Yun! Patatlong puso. May nakita na naman ako. <laughs> Ah, ayun, oh, kita niyo yun? Hindi, madilim. <laughs> Are, are, are. Are. Yan. Oh, ha, tatlong puso yan. Bilangin nyo. Baka malito ako. <laughs> Yan ha. Hanap pa tayo. <laughs> Parang tatatlo lang. Parang tatatlo lang ang puso ng saging. Tapos ako mag... Yun! May nakita pa akong isa. Apat na. Pwede na. Apat na. Puntahan muna natin. My goodness, nakakatakot din eh. Baka may ahas. <laughs> Yun, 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 yun. Yun oh. Ito niyo yan. Ayan, ayan. O, apat na yan. Pwede na. Mamaya kukunin ko yan. Hindi ko na mabibidyohan. Oh, ha. So yun guys. Ako ay mag-iipon muna ako ng palapa. <laughs> Para matalasan ko na. Sige mga loyal, mamaya na lang ulit. Yuhuu!
So ayan guys. Ayan na lahat ng aking nakuhang kahoy. Wala na. Wala na ako nakuhang kahoy. Ito, oh. Oh. Guys. Ha. Wala na ako nakuhang kahoy. Aray, ang aking itak. Doon na muna. Ayan. Ano kaya? Kukunin ko kaya mamaya ito. Puso ng saging. Sayang, apat yan. Wala man ako niyog. Baka may niyog kayo dyan guys. Pahingi. <laughs> Pahingi ako niyog. Ayan. Oh. Whew, pinagpawisan ng loyal. So ayan mga loyal. Hanggang dito na lang. Maraming salamat sa nanood at sumama sa akin sa pangangahoy ko. Yan. This is Uwel T V, ang loyal ng Y T. Hindi babaero, minsan lang. Bye-bye guys. Thank you so much.